Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. So mag-explore muna tayo kasi kailangan nating mag-relax din. So nasa Malaysia po tayo ngayon, mga guys, para makiuso-uso tayo doon sa mga fishing activities ng mga taga-Malaysian para magkaroon tayo ng magandang idea patungkol sa fishing business kasi napakagandang hanap buhay po yan, mga guys. Okay, let's go!
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling.
Ang, uy. Kumusta naman mo diya? May udto, uy.
Hello guys, good morning, good morning, good morning. Kumusta kayong lahat? Sana nasa mabuting kalagayan tayo at nasa payapang pamumuhay ang lahat ng ating mga taga-subaybay sa ating channel sa JMC TV. So welcome back again.
Paminaw ba? Paminaw ba? Paminaw sa.
Anyway, may ipapansin lang ako sa inyo regarding dito sa fishing mga activities sa ibang bansa na ito ang nakapagbigay sa akin ng inspirasyon at lalong magpursige para gawin yung mga bagay na kapakipakinabang, una-una para sa ating mga future, sa pagtulong sa mga pamilya, pagtulong sa community.
Best of luck.
Kung sakali tayo ay palarin ng Panginoong Diyos o bigyan ng pagkakataon na makaabante pa sa pamumuhay, so soon ay matupad ko na yung pangarap ko na magkaroon ng fishing business. Dahil yan po ay napakagandang hanap buhay. Yan po ay kailangan dahil necessity po ng tao yung pagkain, mga guys. So tulad niyan, ipapakita ko sa inyo yung isang fishing vessel na sa Malaysia. Na-amaze ako dyan dahil napakaganda yung kanilang pamamaraan. So napaka-unique. At saka isa pa, parang traditional lang siya, mga guys. Pero napakagandang impact nito kasi mapapansin nyo yung Mga huli nila mga guys ay mga first class na isda tulad ng mga red snapper na yan, yung mga grouper na yan. So may mga talakitok dyan, iba pang isda na hindi ko kilala pa. Actually, na-experience ko naman yan nung araw nung nasa Buli-Buli ako. So way back in 2020, nasa Infanta Quezon ako sa Dinahican. So nakapag experience ako dyan na magbuli-buli. Mga ilang months din yon. So nakarating kami sa Polillo Island hanggang doon sa Jomalig, sa Balesin, so dyan sa may Patnanungan. So nagalugad namin yan hanggang dyan sa may Real Quezon. So nakapagbuli-buli kami dyan. Nakita natin yan mga guys. So yan, ngayon pag simulan natin yung panoorin kasi ngayon ko lang din to nakita. So dumaan din yan sa notification ng YouTube ko. So hindi ko pwedeng iwasan na hindi ko siya i-view regarding sa kanilang mga activities kasi nag-notify sa akin sila mga guys. So bigyan natin ng respeto yung kanilang pag-notify regarding doon sa fishing. So yan, baba muna tayo dito sa sasakyan, punta tayo doon sa ating bahay para panoorin sila. Ngayon, ipapanood ko sa inyo sila mga guys kung ano yung kanilang mga activities, kung ano yung mga huli nila. At doon, pwede tayong mag-comment. So, mamaya, ipapalo ko na rin sila sa inyo at panoorin nyo rin sila mga guys at suportahan natin yung kanilang mga ginagawa. Thank you po. Oh, let's go! Yan mga guys, yung style ng kanilang fishing. Ang tawag dyan ay bobo. So, ayan. Yan yung fish trap na inilubog nila sa dagat. Hindi ko alam kung may pain yan or wala. Pero ayan, napakalalaki ng huli mga guys.
Oh my God!
So, merong mga lapu-lapu dyan, merong mga red snapper, tapos yung maya-maya. Tsaka meron pang iba mga guys. So hindi ko pa kilala yung ibang mga isda na yan. Pero napakaganda ng kanilang huli mga guys.
Ayan po. So napakagandang idea po yan sa mga mangingisda mga guys. Ayan oh. Napakalalaki ng huli. So kung hindi ako nagkakamali, siguro around mga 30 kilos siguro yan mahigit. Kasi malalaki yan mga guys. Oh, mapapansin nyo, lalaki ng huli nila. Ayan. Oh. So napakagaling ng kanilang mga idea. Sana ganito rin dito sa atin yan, no, sa Pinas. So pagka ganyan lagi ang huli mo, ay mabilis ang pera dyan mga guys. So hindi talo yung investment mo dyan sa fishing. So kanya nag-research ako regarding dyan sa mga fishing na yan. Kasi soon meron kaming ilo-launch din na fishing sa Quezon. Nag-usap kasi kami ng aming pamilya at ito ay pangungunahan ng brother ko, si Dennis. Kasama doon si Glenn at saka si Noel, na sila yung mag-ooperate ng bangka na bibilhin ko sa Quezon na dapat na-implement namin to this year bago matapos tong taon na to, dahil napakagandang hanap buhay po mga guys yung fishing, dahil walang talo dyan dahil necessity po ng tao ay pagkain. So kailangan lang na mahusay, magaling yung mag-ooperate. At saka syempre kailangan ay well-trained din sa dagat. So kami naman ay trained talaga. So yan mga guys. So yun mga guys, yun ang pinapansin ko sa inyo na style ng fishing na sinaksihan natin sa bansa ng Malaysia. So yan ay ipa-project namin ng aking mga kapatid dito sa Pitogo, Quezon, bago matapos tong taon na to, dahil nagkaroon ako ng interest sa fishing business dahil sabi ko nga, necessity kasi ng tao ay pagkain. So yan ay hindi, tawag nito, hindi may stop or hindi siya papansinin. So talagang papansinin siya mga guys, kasi lalo na kung ang mga huli natin ay puro mga first class na isda. So yun ang target ko soon na business, dahil para makatulong tayo sa community, sa mga fisher folks. So Sa pamilya at syempre para na rin sa future natin, sa pagtanda. So kailangan natin na magdagdag ng kabuhayan, mga guys, para mas lalong ma-enjoy natin yung buhay habang binibigyan tayo ng lakas ng Panginoong Diyos. So, ang totoo niyan, meron akong na ano na, may nakausap na ako ng mga nagbebenta ng bangka somewhere in Quezon at saka sa Mindoro. So pipiliin ko na lang kung alin yung pagpipilian ko na lang kung alin yung magugustuhan ng mga brother ko kasi sanay sila sa pagkilatis ng bangka.
Oh, kabalo, ay dugay mo sa kalihukan.
Na matibay at saka yung talagang maaasahan sa laot kahit malakas ang alon. So importante yan para hindi makadlangan yung hanap buhay na makatuloy-tuloy yung paglaot talaga. Pahinga ka lang pagka malakas ang dagat tulad ng may mga low pressure at saka bagyo. So yun lang ang pahinga natin, mga guys. So ito kasi ay dibdiban na na aming mga plano ng aking kapatid sa pangunguna ni Dennis, sa aking brother na isa pa, si Glenn at saka si Noel. So sila yung magjo-join para dalhin yung bangka. Actually, ang target ko this year talaga dapat mga tatlong bangka yan na malalaki ang ipoprovide ko. Kaya lang, sabi ko mag-start muna tayo. Check natin kung ano yung magiging takbo niya. And then wala namang problema doon kasi ang plano ko din, lahat ng huli namin, ako mismo ang magdi-dispatch niyan dito sa konsignasyon sa Malabon or dito sa Navotas, sa may Fishport, or marami pa, meron pa doon sa may Parañaque or idirekta ko sa Farmers Cubao. Merong kwan doon, Farmers Market. So mahal ang mga seafoods po dyan, mga guys. So kailangan lang dito ay kunting sipag, kunting tiyaga. So siyempre sa una medyo marami pang mga trials yan. Ang mahalaga, makapag-start para madaling mag-adjust kung nandyan na, mga guys. So yan yung mga bangka na gusto kong bilhin, yung mga yan, puro malalaki yan. So ang makina niyan ay 4D30, 4DR5, meron dyan, tsaka may 4D32. So pipilian ko yung mga bangka na yan kung alin dyan ang bibilhin ko. Meron kasi dyan, may mga ano na, may mga fish finder na, may mga radyo na. So yun yung mga inclusion niya. So mamimili na lang tayo guys kung ano yung magugustuhan natin sa mga bangka na yan.
Anyway, shout out sa lahat ng mga mangingisda. Kumusta kayo? Sana ay laging maraming huli. At sana ay pursige pa natin. Yan ang ating buhay. At shout out din sa aking mga relatives dyan sa Calibian, Leyte, dyan sa Barangay Obispo, sa Barangay Kawayanan, lalo na sa tiyuhin ko, si Tio Edgar. Kumusta yung lola ko, si Lola Maria, sana ay malakas pa rin. Sa aking mga pinsan, si Manay Edwin, si Ronnie, at saka kay Limuel, kay Jenly, kay Rachel, kay Tata. Kumusta sa inyo mga guys? At sa inyong mga anak, sana ay nasa mabuting kalagayan tayong lahat. Okay? Hanggang dyan lang ang ating videos ngayon. See you next vlog. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Huwag kalimutan na i-like, i-follow ako sa aking Facebook page, JMC Bag Expert, and subscribe po. Mga guys, thank you. Bye-bye.